Good evening, mga lodi. Ngayon kasi magluluto naman tayo ng ating paboritong tinapa, Lods, ay.
Wow.
Ito, Lods, maglagay lang tayo mantika konti, Lods, at saka igisa natin yung ating ahos, Lods, ay. Sunod na naman natin itong ating bombay, Lods, oh. Okay, ukayin din, Lods, bago usok-usok, nilagay na yung tinapa natin, Lods, eh. Masarap man din ito, Lods, kay tatak barko, Lods, ba?
Wow.
At alam natin, Lods, kapag tatak barko, Lods, ah, tatak sariwa yan, hoy. Kaya kaya din natin para magkalo-halo sila, Lods, ba? Bago natin lagyan ng tubig, Lods. Yan. Sabawan din natin, Lods. Ay, pero may sabaw-sabaw din tayo ba?
Wow.
Kasi magtipid-tipid muna tayo, Lods. Matagal pang sahod ba? Dito, Lods, ay prepare ko na yung bulad ko, ay. Piprituhin ko na dito sa labas, Lods. Huwag na doon sa loob ng bahay. Baka magbaho-baho ba? Ito, Lods, ay lagay na yung goodbye head natin dito, ay. Pero maprito na din siya at maluto ba? Yan, no? Ang sarap naman talaga yung partner yan, Lods, ba?
Wow.
Ito, Lods, at chika tayo, Lods, kaya bumubukal-bukal yan, Lods. Ilagay na yung sikwa natin, Lods, ay. Damihan na natin ang sikwa, Lods, para lumabas yung aroma ba? Bago ilagay yung ating miswa, Lods, o miswa yung ay isasagol dito, Lods, ba? Masarap pa din itong miswa, Lods, eh. Kaya takluban na yan, Lods, para mabubuot ba? Dito, balihin natin itong ating goodbye head, Lods, eh. Baka mapagod ba? Yung masunog, Lods, ba?
Yummy!
Yan, o, binali-bali na natin yan, Lods. Ganda talaga ng kulay ng ating pagkaprito, Lods, ba?
Wow.
Parang nakachamba naman tayo na pagluto nito ngayon, Lods, eh. Ya, yan, Lods, luto naman yan. Ay, hahaunin na natin, Lods, eh.
Wow.
Dito, Lods, ah. Balik tayo dito, magtimpla tayo, Lods. Ilagyan natin ng asin yan, Lods. At saka bitsin. Para matimplahan na natin, baka para matilawan natin yung lasa, Lods, eh. Kung okay na ba? Ah, okay na, Lods. Bites na yung lasa, Lods. Sige, ilagay na yung dahon ng ating sibuyas, Lods. Okay, okay na naman, Lods. Kay paluto na yan ba? Yan. Serve na tayo dyan, Lods. Ay, magkain na tayo ng panihapon, Lods, ba?
Wow.
Kaya magutom naman masyado, Lods, eh. Ayan, Lods, oh, umusok-usok pa, Lods, ba? Mainit pa masyado yung sudan natin dito, Lods, ba, oh?
Wow.
Yan, oh, serve di tayo mong damihan natin, Lods, kay para talaga mabusog yung tummy natin ba, oh? Wow, sarap naman talaga ng sabaw ng tinapa, Lods, na tatak barko ba?
Wow.
Habhab kubkob, Lods.
Kaya dito, Lods, magsusuko na kami ng habhab kubkob, Lods, eh. Ito na mga kasabay ko sa kain, Lods, oh. What? Oh, nasira pa yung dagway ng anak ko, Lods, ba? Dadadaot ba? Kasi ayaw na sana kumain ng gulay, Lods, ba? Pero dito, Lods, kumain na siya, eh. Kaya kinusi-kusi ko naman, Lods. Yung kinurot ko, Lods, ba?
Ah. Salap-salap, Lods, oy.
Oh, tingnan niyo, Lods. Sarap-sarap lang talaga, Lods, ba? Masarap talaga ito, Lods. Ay, ito ba yung ulam na kinagisnan ko, Lods ba? Kinalakihan ko, Lods, ba? Kasi laki tayo is mahirap, Lods, ba? Kaya kahit ano, Lods, eh, kain tayo, eh. Pero sa totoo lang, Lods, eh, tipid-tipid lang muna, Lods, eh. Matagal pa man sahod, Lods. Yeah, dito, Lods, kainin na yan itong ulo ng bulad, Lods. Eh, masarap pa talaga partner itong bulad sa ating miswa, Lods, eh, oh. Yun, dagway ni Kolerit, Lods, oh.
Wow.
Suyop-suyop na siya dito, ba? Kaya dito, Lods, pagbanatan na din natin, eh.
What?
Kasi sa sarapan mo talaga ako sa kain, Lods, kapag may sabaw, Lods, eh. At siyempre kapag may sabaw, Lods, hindi mawawala yung ating bulad, Lods ba?
Wow.
Goodbye head ba? Kasi nakakagana mo talaga sa kain, Lods, eh. Ito, Lods, oh. Hugit-hugit tayo dyan, Lods, eh, kahit napaso ba. Masarap naman talaga itong tinapa, Lods, eh. Lalo na kapag yung tatak barko, Lods. Talagang alam natin, Lods ba, na tatak sariwa talaga, Lods, eh. Masarap talaga sa ganito luto, Lods ba. Ito lang talaga paborito ko sa tinapa, Lods ba. Gigisa-gisa natin ba, lagyan ng kundong at saka miswa ba. Pero wala tayong kundong, Lods, miswa lang yung lagay natin in.
Wow.
Pero lalo siya sumarap, Lods, eh. Kaya babas yung aroma ng ating sikwa ba. Iba talaga sikwa, Lods ba? Kahit saan mo ihalo yung sikwa ba, masarap talaga ba? Kasi mabango yung sikwa, Lods ba, kapag nilagay mo sa mga sabaw-sabaw, Lods, talagang masarap yung sikwa ba?
Wow.
Pero tayo, Lods, wala pinapasailo eh. Yung walang pinapatawad, Lods ba? Kahit ano, Lods, basta hindi tayo mahilo ba?
What?
Yung hindi nga rin mamatay, Lods, kapag ano yung kinakain natin. Kahit ano makita natin, Lods, ay haharbatin natin, Lods, ay.
What?
Kahit dahon ng sampinit, Lods, basta magulay lang, kainin natin, Lods, ay. Wala tayo pili-pili, Lods. Ganyan talaga advantage natin, Lods, ba kapag galing tayo sa mahirap, Lods, ba? Kahit ano, Lods, kainin natin, uy. Mas mabusog lang tayo, Lods, at lagyan mo ng laman yung tiyan natin, Lods, ba? Para hindi din tayo maluluya, eh. Pero sa totoo lang din, Lods, wala tayong budget sa karne-karne, Lods, eh, kasi malayo pa man yung sahod, Lods. Kaya rayon, Lods, at tipid-tipid lang muna tayo, Lods, eh. Kung ano lang makita natin, Lods, ba? Harbatin na lang natin, Lods, eh. Kaya para may mailagay tayo sa ating tiyan, Lods, ba? At makapagtrabaho naman tayo ng maayos, hindi man tayo makakonsentrate, Lods, kung gutom, Lods. Kaya ito, Lods, gulay-gulay din, Lods, ay.
Thanks, Lods.